Yun eh. Okay. Okay. Oo, gapalad. Hindi ko nakunan eh. Yun. Good morning mga kamuro. Tagal-tagal din hindi nakapag-vlog. Matagal na sa amin yung 3 araw. Magta-try kami sa ano. Subok kami sa ano, sa may Solid. Babalikan namin yung Solid Dam. Baka dadawi ulit. Kasi nagbagyo eh, lumaki yung ilog. Yan mga kamuro, no? Nandito ulit na, yan. Sa may Solid Dam. Sabi ko na eh. Pag kasi may bagyo guys, binubuksan yung mga dam kasi nasisira yung mga pintuan na yan, no? Eh, ang pagpalit ng mga pintuan ng mga dam na yan ay napakamahal.
MSCC pare.
Kaya bago pa lumaki yung tubig, binubuksan na agad. Ang daming nangingisda, oh. Yung sa ilalim. Mga nagdadala. O, dito tayo sa ilalim ng dam. Ayan, sa taas yan eh. Meron ding namamaril doon sa taas, ayun oh. Yan. So, katulad na katulad nung dati. Yung tubig dati nung nakaraan na namingwit kami na nakarami kami dito. Oh. May nagdadala sa baba, oh. So yan, nasa baba na kami mga kamuro, no? So, mga nagdadala, oh. Meron dito sa taas. So dito kami magtataw-taw, susubukan muna namin. Magsiset up muna kami. Ayan, nagsiset up na.
Para kalian mo yung sa sakit.
Oh.
Ha? Gana kita pa.
Oh, dala natin sa loob ito.
Jay, pati.
Yun si Marang Marlon, no. So, pupunta ko siya dun. So ayan mga kamuro, no. Baka sa Friday o bukas na isasara yan, no? Kaya mga Monday na. Malakas pa yung tubig eh. May mga nagdadala dyan sa ilalim, may mga nagdadala din dun sa taas. Si parang Marlon, ayun, nasa kabila, oh. Oh. Tingnan natin pag nakapadawi siya, saka tayo bababa dun. Ayan mga kaburo. Umalis na yung nagdadala, yun, oh. So mag-set up tayo dito ulit.
Iluto na yung bulati ka pa rin. Itatay ba? Kami niya. Ay, kaya tao. Malalim yan. Yata.
Magsuswimming ako, sumabit. Ano ba rin ba to? Ganda oh.
Alam na ba?
Ang bato lang mga ragul. Swimming! Yan, dili sa ako yung bato. Hindi na kanya tali baka sabi daw, may sabi ko. Kanya yamin sabi to. Yan guys, no, mula dun sa may sulib. Punta kami dito sa ano, sa may lambak ulit. So hindi pa nadawi yung sa may sulib guys, no. Pag ano, pag lumiit ng konti yung tubig noon, dadawi yon sa lumot. So yan yung mga tropa oh. Mga nanonood ng YouTube yan. Ito, hindi ko pa kilala itong mga to eh. Yan sila Cyrus lang yung kilala ko, tsaka sila ano, si Cyrus, tsaka si ano, si Kerdin. Itong mga to hindi ko pa kilala. Yan. So tataw-taw lang ako. Pag wala dito, lilipat ulit kami ng ano, ng Natividad. Ayan ano, nag-YouTube pala itong mga to, mga kabarkada nila ano, nila Cyrus. Nakakalayo tao ko.
Saka si Carlo.
Josh po.
Saka si Josh.
Guy po.
Ano?
Guy.
Guy. Saka si Jersey.
Jersey po.
Nung basketball player kayo kay Bobel gani.
Ay, yung, nalilagyan mo ko.
Oh, ayan. Muro Ami Vlog. Alben Daneri kay. Ayan o. So papanoorin nila yun mamaya para makita nila yung mga sarili nila sa YouTube. So shoutout sa inyo. Si Carlo, si Guy, si Josh, tsaka si
Jersey po.
ano?
Jersey.
Jersey. Ayan. Jersey number 7. So magsiset up lang ako, baka makadali. Mapapanoorin daw nila mamaya. Tapos patama, click itang subscribe na itang red. Ano to. Matapos magbalik kayo, deran kayo naman kay taga. O ayan. Wala kami nahuli, isa lang maliit. So, oh, sa tinga lalaki rin eh, oh. Puta. <laughs> Manyalita kayo, shoutout tayo.
Shout out!
Shoutout po ano kaya tang maestrada to, arsiyang po ano tudtod.
Shout out!
<laughs> Ya po yan na may garal. <laughs> Oo. Lilipat kami ng pwesto sa may natividad. Iwanan namin tong mga to.
Bye! Bye! Bye!
Yun mga kamuro, no. Tinesting lang namin yung mga ano, yung mga floaters na ginawa ko. Ayos naman siya, oh. Maganda siya lumutang. May huli na isa. Ayan. So mamaya guys, mag-shoutout ano. Ilalagay ko na lang dyan sa screen yung mga shoutout mamaya. Yung mga sina-shoutout ko pala guys, yun yung mga nag-comments, mga comments dun sa previous video. So mga previous two videos, yung mga nag-comments, yung mga nag-comment doon, yun yung mga isa shoutout mamaya. So andito kami ngayon sa may ano guys, galing kami ng Lambak eh. Actually naghahanap lang, chinecheck lang namin yung mga spot kasi lumaki dahil dun sa bagyo, lumaki yung tubig. So ngayon bumalik na sa dati. So galing kami sa Solib Dam. Medyo malaki pa yung tubig doon sa Solib Dam. Mahirap pa magpadawi. Sa may Natividad naman, ay sa Lambak naman, sobrang babaw naman na. Tsaka marami na nangunguryente ngayon doon. So dito sa may Natividad, yan. San Jose Guagua, yan medyo maganda yung spot. Bumalik na sa dati, maganda na yung spot.
So ayun, may dala kaming konting bulate guys. Para ano lang, if in case lang na may dumawi. Pero yung ano talaga rito, yung ano talaga namin, yung talagang lakad namin ngayon is ano, mag-check ng spot. Baka sa Sunday, Saturday, Sunday, Saturday o kaya Sunday, balik kami ng Macabebe. Medyo maganda na yung panahon eh, kasi nung pumunta kami doon, first time, kakapasok lang ng bagyo. So mahirap pagpadawi pag umuulan. So ngayon wala nang bagyo. So, babalik kami mga Sabado kaya Linggo. So abangan nyo na lang yung upload na yun. Definitely Sunday yun i-upload. Itong sakto yung pagkakagawa ng mga floaters. Nasubukan ko naman na doon, kaso mas maganda pag actual na nasa ilog. Ayan. Maganda yung kulay. So ayan, kaya hindi ko din dala yung tripod kasi magche-check lang kami ng spot. So thank you pala sa mga viewers namin, no, ng Muro Ami. Sa mga organic viewers, organic subscribers. Maraming salamat po. Sa mga silent viewers, silent organic, maraming salamat din po. Sa palagi nyo pagsuporta sa Muro Ami Vlog, no. So yung mga napadaan lang sa channel guys, subscribe na kayo. Yung mga silent viewers natin na mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na rin kayo. Yun oh, <laughs> laki. Four fingers, good size. Yun, dinadawi. Laki, laki, laki. Laki mga kamuro oh. <laughs> Laki. Oo, gapalad.
<laughs> Sabi, ang dami ng huli oh, lalaki. Yung dalawa laki oh. Ang hirap ng walang tripod. Dami oh.
Itang malupit ang kaya na mo yung
Uwi na kami guys. <laughs>
nakarami guys.
Magche-check lang sana kami ng spot eh. Konting bulate lang yung dala namin. Oo, uwi na kami. Mamaya na lang pagdating sa ano, sa bahay. Malapit lang naman to eh. Nasa Natividad lang kami. Marami din yung nahuli. Yan, nandito na kami sa bahay.
Dala mo na pa rin. Kaya lipat, lipat.
Lipat. Yun. Magche-check lang sana kaming spot eh. Eh, syempre, nagdala kami ng konting bulate. Ayan. <laughs> Panghuli. Kasya na sa akin mamayang gabi yan. Ayan mga kamuro, hanggang dito lang. Maraming salamat. Ano. Yung shoutout, ayun ko na lang dyan. Thank you.